May we know kung sino-sino po yung kasama ni PBBM sa Japan?
Parang hindi ko po naitanong kanina. <laughs> Maliit lang po ang mga kasama. Maliit lang po yung delegado na kasama po ng Pangulo. At bibigyan ko po kayo ng detalye kapag nabigyan po ako. Hindi ko po nahingi.
Next question, Ivan Mayrina, GMA News.
Usec, before I go to my question, just one related on the Japan trip. Bakit ho kaya na-withhold ito mga information na to na tungkol sa detalye ng trip ng Pangulo? No, I mean, we weren't told about it <laughs> until today that you said na nakaalis na po.
Wala po.
Which is unusual because usually when the president goes on a foreign trip, may pre-departure briefing.
No, sa pagkakaalam ko po, inabalita naman kung kailan po ang kanyang pag-alis.
Hindi po.
Hindi lamang po siguro na, meron po ako nakita sa isang news. Kung saan po, opo, nakapagbigay ng impormasyon.
Coming
Opo, meron naman po.
from DTI but not officially from Malacanang.
Hindi po siguro pa ako natanong. <laughs> Ngayon lang.
<laughs>
Kahapon, nag-press briefing tayo kahapon. Hindi.